Jaclyn Jose asawa at ang divorce nito kay Mark Gil. Ang tanong, nagpakasal nga ba si Jaclyn Jose? Sino ang naging ama ng kanyang dalawang anak? Ang asawa ni Jaclyn Jose at ang buzz tungkol sa kanilang diborsyo na nag-iikot sa internet. Kamakailan lamang, napag-usapan ang tungkol sa kanyang kapos-palad na pagkamatay, na ginagawang mausisa ang mga tao tungkol sa kanyang asawa. Dumaan pala sa hiwalayan si Jaclyn Jose, dito susuriin kung bakit nangyari ito at susubukang bigyan kayo ng malinaw na larawan ng buong sitwasyon. Ang kasal at diborsyo ni Jaclyn Jose. Maraming mga tao ang nagtataka tungkol sa kasal ni Jaclyn Jose, na may mga alingawngaw tungkol sa isang diborsyo. Pero alam mo ba, ang mga alingawngaw na ito ay walang marka. Ang nakakalokang balita ay hindi pa opisyal na ikinasal si Jaclyn Jose sa sinuman. Jaclyn Jose at Mark Gil. Naging karelasyon ni Jaclyn Jose si Mark Gil, isang kilalang Filipino actor, mula 1988 hanggang 1991. Bagamat hindi sila kasal, malaki ang naging papel ng kanilang relasyon sa kanyang buhay. Sa panahon ng kanilang pagsasama, nagkaroon sila ng isang anak na babae na nagngangalang Andi Eigenmann, na sumunod naman sa kanilang mga yapak at pinursod ang karera sa pag-arte. Sa kabila ng hindi kasal, ang kanilang relasyon ay isang mahalagang bahagi ng kanilang buhay. Ang simula ng kanilang relasyon. Unang nagkakilala ang dalawa noong 1988 habang kinukunan ang Itanong Mo sa Buwan. Noong panahong iyon, si Jaclyn Jose ay isang baguhan pa lamang sa industriya at tinuturing ang kanyang sarili na isang simpleng babaeng probinsyana. Pamilyar lang siya sa mga hindi kilalang celebrity. Si Mark Gil naman ay may asawa na at nagkaroon ng 6 na buwang anak. Sa kabila ng mga hamon na ito, nagsimula sila sa isang relasyon, kasama si Jaclyn Jose na nahaharap sa mga paghihirap na maging ibang babae sa buhay ni Mark Gil. Ang katapusan ng kanilang relasyon. 2 taon silang magkasama, ngunit noong 1991, ang kanilang relasyon ay huminto. Naalala ni Jaclyn Jose ang mga panahong tila naaabala si Mark sa kanya. Nakapagtataka, kahit na pagkatapos ng breakup, patuloy silang nagtatrabaho ng magkasama, gumaganap ng isang mag-asawa sa palabas sa programa na Valiente. Nakalulungkot, namatay si Mark Gil noong 2014. Jaclyn Jose at Kenneth Ilagan. Naging karelasyon ni Jaclyn Jose ang gitaristang si Kenneth Ilagan noong huling bahagi ng 1990s hanggang early 2000s. Masasabing si Kenneth Ilagan ang pinakamatagal niyang naging karelasyon na humantong ng halos 7 taon. Ayon sa kanya, ang relasyon namin ni Kenneth ang pinakamatagal ko, ito ay tumagal ng higit sa 6 na taon, sabi ni Jaclyn. Sa isang panayam ay inamin nito na nagkaroon ng third party. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay ay hindi naman niya ipinagkaint ang anak sa ama nito. Mga anak ni Jaclyn Jose. Moving on sa mga anak ni Jaclyn Jose, siya ang ina ng dalawa. Ang kanyang anak na babae, si Andi Eigenmann, ay ipinanganak sa panahon ng kanyang relasyon kay Mark Gil.
Bukod pa rito, mayroon rin siyang anak na nagngangalang Gwen Garimond Ilagan Gok mula sa ibang karelasyon. Ang ama ni Gwen ay si Kenneth Ilagan, miyembro ng mga bandang The Donj at True Faith noong 90s. Malalaki na ngayon ang mga anak ni Jaclyn Jose, namumuhay ng malaya. Si Andi Eigenmann ay nag-ukit ng angkop na lugar para sa kanyang sarili bilang isang artista, modelo, at social media influencer sa Pilipinas. Samantala, si Gwen Garimond Ilagan Gok ay gumagawa ng mga hakbang sa industriya ng musika, sa pagsunod sa mga yapak ng kanyang ama na si Kenneth Ilagan. Kahit na may mga pagkakataon sa pag-arte, pinili ni Gwen na ituloy ang kanyang hilig sa musika. Kakaiba ang paglalakbay ni Jaclyn Jose, hindi pa siya opisyal na kasal at dumaan sa diborsyo. Kasama sa kanyang buhay, ang mga relasyon sa dalawang magkaibang individual na nagreresulta ng pagkakaroon ng dalawang anak. Ang mga personal na detalyeng ito ay nagdaragdag ng mga layer sa kanyang kwento bilang isang kilalang aktres sa Pilipinas.